Lawayan mo kaya ako?
Lawayan mo kaya ako?
Bawal sa amin yung laway ah.
Nabati ako eh.
Nabati!
Nabati ako eh.
Ah, Mister Labador, okay na yung status mo. Pero, uh, pero we need to check your vitals pa.
Thank you ha, thank you Doc. Thank you.
So mag-stay ka dito ng three days pa siguro. three days pa.
Akala ko ba okay na yung status? Bakit? Kailangan ko pa mag-stay ng three days, Doc? Doc, pineperahan niyo ako eh.
Hindi, grabe ka naman, Mister Labador.
Alam kong business niyo tong ospital. Pero hindi niyo pwedeng gawin sa amin yan.
Oo.
Dok, okay na ako. Ramdam ko sa sarili ko, okay na ako.
Eh, kailangan pang i-check kasi para paglabas mo, okay na okay na.
Hindi, Dok. Alam mo, Dok, may pamilya ako eh.
Oo.
Napabayaan ko yung trabaho ko, yung mga anak ko.
Grabe.
Namimiss ko na yung asawa ko, yung mga anak ko, Dok. Palabasin mo na ako dito. Nauubos na rin yung pera ko.
O sige, sige, papasikaso ko na lang kay nurse. I-discharge ko na siguro ngayon. O sige, tawagan ko na si nurse.
Dok, ha? Oo, salamat, salamat, Dok.
Okay.
Thank you.
A few moments later.
Ay, nurse, eto na pala yung ano kay Mister Labador yan, ha. Ay, di-discharge niya. Kasi kasi mo na yung mga papers niya para mapaalis na natin siguro.
Okay. Sige.
Ah, Mister Labador, eh, i-discharge ka na namin ngayon.
Ano, Dok? Okay na ba yung discharge ko?
Hello, sir. I'm Ellie. Ako yung na-assign nurse sa inyo for your discharge. Check lang natin ngayon yung... Ay, ano nangyayari?
Uy,
Sabi mo, Dok, okay na to. Dok, anong masakit, sir?
pero okay na kanina yan eh.
Anong kailangan mo, sir?
Ay, sinasabi, ay, sinasabi ko, okay na kanina yan.
Yung button. Ayan, nakapindot na tayo ng red button, sir. Ano, um...
Oh, parang nagkikritical ako.
Okay na kanina yan eh.
Ha?
Okay, check mo nga, check mo nga, check mo nga, nurse.
Dok?
Ah, parang nagkikritical ako.
Ah, anong problema niyan?
Yes po.
Hmm?
Ah, sino ba nagsabi di-discharge ako ngayon?
Ah, ha?
Sino nagsabi?
Kakasabi mo lang kanina, papadischarge ka na.
Hindi, hindi, hindi. Alam mo na masakit pa yung tao, papadischarge mo.
Yes, yes.
Ikaw,
Ay, Doc?
Sige, check mo na lang, check mo na lang, check mo na lang siguro siya.
ikaw ba yun, nurse? Kahit one week pa nga ako dito eh, basta gumaling lang ako.
Yes, sir.
Hindi ako pwedeng ma-discharge na ganito.
Ano ko?
Wait, sir, um,
Ah, ano nga?
I-check mo nga yung ano. Ano,
siguro, magaling ba ako?
Ano ba tong ospital na to? Pinapa-discharge niyo yung tao, hindi pa okay na okay.
pero okay na kanina yan eh.
Ako nakakaramdam ng kal- nurse, oh, ano ba yun?
Ah, okay, sir, ano, kalma lang.
Na, ako nakakaramdam ng kalagayan ko, hindi pa ako okay.
Ah, anong, anong masakit sa inyo, sir?
Ha?
Saan tayo, saan ma- may masakit?
Ito, oh, masakit to.
Anong kailangan mo?
No, eh, check mo nga, check mo nga yung ano niya.
Ah.
Oo, magaling talaga kami dito.
Ang bango-bango pa.
Mister Labador, ha? O- okay lang ba kayo?
Ah, oo nga eh. Hindi, hindi ako okay.
Normal naman po yun.
Normal naman, pero ba't ganun? Baka na ano siguro yan na nausog.
Baka na ano ako, nausog.
Ako.
Nausog, nausog ako, nausog.
No.
Sige nga, sir.
Ah.
Inhale.
Lawayan mo kaya ako?
Lawayan mo kaya ako?
Kasi kanina di ba
Ha?
Hindi, bawal sa amin yung laway, ah.
okay na? Hindi, okay na tayo kanina eh.
Ano ka? Oo. Ako,
Bawal, sir.
Di ba? Ah, nung nakita kita parang bigla ako.
Mag-sip, mag, mag-sip,
Nausog mo ako, na nausog ako.
Ako ah,
mag-sip.
Lawayan mo ako.
di lang, ako na lang. Ako ang nakausog sa'yo eh.
Hindi, hindi ikaw. Okay, okay tayo kanina nag-uusap eh.
Um,
Nung dumating si nurse, bigla akong ano, nausog.
Sa'yo eh.
sir,
Hindi uso-usog sa amin, ano, Sir Labador.
Ha?
Ah, hindi po uso sa amin yung ano.
Hindi kasi sa baryo namin, ganun eh.
Hmm.
Dito ka nga, usog ka dito.
ha?
Dito oh. Ito naman ang, ako, ito din naman ang gamot sa amin.
Ay, wait lang. Sir.
Pag nausog, kailangan talaga lawayan.
Magaling kang kupal ka.
Tapos kailangan, ma- ano, para mawala yung ano, bati na
Wait, wait, sir.
Wait, nabati.
bati ako eh. Kahit isang gabi lang, oh. Sige na, bukas
Isang gabi.
Sir, wait lang,
discharge mo na ako.
Paano?
sir. Ano to, ha?
Ano, anong isang gabi?
Hindi, ano lang, para mawala. <gasps> Ayun oh, pag umaalis oh.
Ay, naku, naku. Naku, i, tingnan, nurse, ibalik.
Ah, sorry, sorry oh.
Ay, ay, umokay, umokay, umokay.
Ah, umu-okay ba?
Kung alam mo lang.
Ah, oh, kailangan talaga to.
Oh, umokay, umokay si Sir Labador, oh.
Umu-okay ako, umu-okay yung pakiramdam ko.
Mm.
Ang sarap sa pi.
Wait, wait nga. Naglolokohan na kayo lahat.
Kung alam mo lang.